Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Nini wewe, show haikuhusu hii babu.
Ano rin trip mo, idol? Eh di wow. <laughs> Ganun lang pala eh.
Uy, may problema ka ba?
Uy.
Bola lang yan.
I-motivate mo sarili mo. Sino magmumotivate sa'yo? Ako?
Paano masabi?
Ako? Gaano-ano ba kita?
Galing naman. Kaya talaga na idol. Binibiyak nila.
Ginagawa mo.
Nini wewe, show haikuhusu hii babu.
Ay, nako. <laughs>
Kaya pala ulo ng bata ang unang lumabas dahil ulo pala ang unang pumasok.
Hmm. <laughs> Eh, paano naman yung mga suhit? Naunang paa. Carbon Lodi.
Mm, lata naman. Oh, wala namang katok. Ayan. Okay naman. Ah, may katok.
Naku, yari ka. <laughs> Ibang klase talaga pag Philippines na mag-D J remix. Ayos ah. <laughs> Stove bata yan eh. Dati pangalan sa kanya eh D J Stove, A K A L P G. Ganda pala music eh.
Ngayon, minsan na lang ako nakakalabas ng bahay.
Pogi problem.
Kung makakalabas man, dapat covered, nakamaskara.
Uy.
Pero parang ganun pa rin eh, kasi nag-uumapaw pa rin yung kagwapuhan ko.
Ah. Sana all.
Tapos, nararamdaman nila yung aura ko.
Ha?
Parang ganun pa rin. Minsan, sabi ko sa sarili ko, Lord, bakit ako?
Hmm.
Bakit sobrang gwapo ko? Sana sa iba mo na lang binigay.
Talaga. Uy.
Kasi parang nakukulong ako sa sarili kong kagwapuhan.
Tama niya pa si ano?
Alam ko, di nila maintindihan yung pinagdadaanan ko.
Ah.
Sobrang nakaka-stress. Yung iba, palaging naririnig ko sa kanila, bukang bibig nila, sana all, sana all gwapo, sana all cute, sana all pogi.
Ah. Hmm.
Ang hirap pag pinaparinggan ka.
Talaga.
Bola lang yan.
Kakainis. So ngayon, malimit lang na-enjoy ko yung buhay kasi parang limitado.
Ah.
Gustong gusto ko ma-enjoy yung buhay kaso parang pinipigilan ako ng kagwapuhan ko.
Grabe naman yung problema ni Idol.
Sa ngayon, di ko nakakawa makapag-travel kasama ang kaibigan.
Hindi totoo yan.
Actually, kung pag-usapan natin yung kaibigan, limitado lang, kaunti lang kaibigan ko kasi eh, sabi nila baka daw i-take advantage nila yung kagwapuhan ko.
Ah.
Hindi, wow.
Marami ding nagtatanong kung may girlfriend ako.
Ah.
Sa ngayon,
Hmm.
Wala.
Wala naman pala.
Hindi naman sa sinasabi kong ayaw ko mag-girlfriend.
Hmm.
Kasi nga, ang dami, sobrang dami. Hindi ako makapili.
Talaga?
Wala na ako ng time, wala na ako ng gana, sobrang pressure. Kaya mas pinili ko na lang na maging single. Kung mayroon man, baka mabash lang.
Hmm.
Inaalala ko lang yung kapakanan niya. Yan yung pinakaayaw ko, yung may nasasaktan na babae ng dahil sa akin.
Mga babash lang daw. Ayun eh.
Kaya ngayon, iniisip ko yung sarili ko lang.
Hmm.
Hindi totoo yan.
Parang mas mabuti na lang sarili ko. At sa mga nagtatanong kung anong sekreto ko sa mukha ko, anong nilalagay ko, wala, natural lang yan.
Hmm. Talaga.
Once nagtry ako ng Tide, pero imbis na gusto ko pumangit, ba't ganon? Ang pogi ko pa rin. Sa ngayon, parang harapin ko na lang ata yung bigay sa akin, yung tadhana sa akin.
Ay, lak.
Wow.
Ito na talaga yung buhay ko. Sa mga naghahangad na maging pogi dyan, katulad ko, please pag-isipan yung mabuti.
Ah. Kaya niya.
Kasi nasa huli ang pagsisisi.
Ang lupit ba, idol ah? <laughs> Point of view. Naging student teacher bigla kaklase mo. Kunwaring student teacher. <laughs> May teacher na sa harapan. Ah. Yung tipong wala nag-good morning sa'yo, ano? Kaya naghanap ka ng mas marami. <laughs>
Hindi totoo yan.
Ah. Ayun eh. Naniwala din sila. Ayun na nga ba. Yatay. <clears throat> Minikos-mekos na idol ah.
Bola lang yan.
Tol, ano?
Oh.
Sabi na kita reseller sa ano, sa produkto ko, tol.
Tropa mo.
Tagal na kitang inaaya eh.
Walang suporta.
Ang kulit mo, tol. Matagal na kita sinabihan, di ba? Sabi ko ayoko mag-reseller ng produkto mo.
Mm.
Tol, madali lang naman magbenta. Isisingit mo lang sa libreng oras mo. Hindi naman mahirap yun eh.
Hindi, eh syempre alam mo naman busy ako eh.
Mm.
Alam mo naman busy ako, hindi ko masisingit yan. Tsaka pas, pas ako dyan sa ano, pagiging reseller.
Mm.
Tol, napapansin ko, parang ano eh, parang wala kang suporte eh. Parang napakawalang kwentang kaibigan mo na, tol.
Nagtampo.
Hindi naman sa pagiging walang kwentang kaibigan, tol. Kaya lang kasi, ang dami-daming ano dyan, produkto dyan.
Mm.
Bakit yung napili mong ibenta siya?
Siya bunganay. <laughs> Ay, may kambing. Yan talaga sinusubot yung pananampalataya mo eh, no?
Hala. Kadalasan daw niloloko ngayon yung mga magaganda.
Nako.
Kinakabahan ako.
<laughs> Ganda nga rin naman talaga si ate. Another prank.
Gamay? Jis.
Huh.
Jis.
Bola lang yan.
Sinisinyas niya. May bibili niya. Tubig.
Ten. Ten.
Ah.
Ah, oh, yan.
Buti pa dyan, ano?
Abri?
Tig sampung piso lang yan.
Hindi totoo yan.
<laughs> Sabi, twenty na yan eh. Hmm.
Ay?
Huwag na siya, Tino.
Yati daw. Istorya man din. Ano ka ba niya?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Bait talaga ng mga Pilipino, ano? Yung akala nila, di ka marunong magbilang.
You and I love you too, Joe Mama.
Me.
nine thousand two hundred forty-eight.
Pinila yung butil na bigas.
nine thousand two hundred forty-nine. nine thousand two hundred fifty. nine thousand two hundred fifty-one.
Kakaiba.
Ge, ge, pakita mo!
Mm.
Pakita mo, lasinggero ka!
Uy.
Wow! Wow, sablay!
Lupit ah.
Hindi totoo yan.
May lakad yan. <laughs> Umalis agad. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. At bago po natin tapusin ang video ito, nais ko po munang pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Federico Tabilisma. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Grace Mamaril ng Makati City. Idol Choco King ng Buhangin, Davao City. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Milbaldo. Welcome back at shoutout sa iyo Idol Gary Soliba. Maraming salamat po sa panonood. Idol Marvin Caranto. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa panonood Idol Eduardo Cinco at shoutout na rin sa Cinco Family. Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Rolly Azanyon. At maraming salamat din sa panonood Idol Jover Pauya. Pangalan ko pa. Maraming salamat po. Idol Don Paksigia, maraming salamat. At shoutout sa Idol Joey Boy Magkamay. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.